Sana po, Mayor, ma- madali kagad yung uh, finan- financier niyan at sa yung uh, talagang mga mastermind niyang mga bata na yan.
Yung utak. Oo. Oo.
Alam mo, Tunying, uh, kakanta't kakanta rin yan, no? Dahil uh, isang daan mahigit na bata ang nahuli natin.
Mhm. Dai pala.
Uh, marami sa kanila, majority of age, no?
Mm-mm.
And they are legally liable.
Mga anong mga anong edad 'yan? Mga anong edad 'yan, Mayor?
Ang pinakabata natin, fifteen, seventeen.
Ay sus. Aha.
Uh, pero may isa tayong dose. Uh, pero most of them, oh, meron, meron.
Oh, may dose pa. Aha.
Uh, meron din tayo yung eighteen pataas na.
Oo. Eh, oo.
Everyone will be, ano, cases will be filed. Uh, dinadrop na lahat ang kaso, investigasyon, lahat sila nakahoyo ngayon sa Manila Police District.
Opo. Opo. Pero mainam, Mayor, yung uh, assurance ninyo sa mga magulang ng mga estudyanteng nandyan sa U-Belt.
Yung mga naka-dorm.
Oo, yung na nasa mga probinsya yung mga magulang, eh, nag-aalala talaga.
Mm. Mm.
Uh, wala silang problema, wala silang dapat na alalahanin.
Oo, tama yan.
Mm.
Oh, tama yan, Tunying, uh, Jerry, no? Talagang kahit man ako'y magulang, kamusta kaya yung anak ko sa Morayta o sa U-Belt?
Mm-mm.
Eh, pumanatag kayo.
Mm.
Eh, okay naman ho dito. Ano na ho, resume na. Nag, uh, nag-mapping uh, operation pa tayo kagabi with uh, uh, General uh, Abad, no?
Mm-mm.
At M P D. So far, wala naman na. Uh, ngayon, puro paglilinis na lang. Uh, back to, we're trying to normalize the feelings and environment
Oo. Oo.
Mm-mm.
of this uh, area para sa ating mamamayan sa lungsod ng Maynila at sa mga dadako dito.
Opo.